Salot sa lipunan. Ganyan kung ituring si Charles ng sarili niyang pamilya.
Ang laki ng galit ng tatay ko sa akin tsaka ng kapatid kong bunso dahil galit po sila sa akin bilang bakla po ako. Lagi po nila akong minumura, sinasabihan na ako isalot. Ayun po. Pag po may mga client ako, tinatanong po nila na talagang ipinapahiya po nila ako. Minumura po nila ako, nagwawala po sila. Bali yung mga client ko po talagang natatakot sila sa ginagawa nila sa akin.
Pero ang mas bumabagabag sa beautician ang pagkaipit ng mahal na ina sa galit ng kanyang kaanak, kaya siya dumulog na sa ating programa.
Eh, hindi ko po alam sa kanila bakit po nila ako ginaganon. Hindi po naman ako salbahing bakla.
Ang 67 anyos na si Epifania Malabanan, nanay ni Franz, emosyonal na humarap sa amin. Hirap siyang namamagitan sa mga nag-aaway na kaanak. Maayos naman daw na anak si Franz, kanyang pagtatanggol.
Siya po isang mabuting anak talaga. Mapagmahal, maalalahanin po talaga sa magulang. Wala po akong masasabi sa aking anak. Napakabuti po talaga niya. Paladasal po yan. Palasimba.
Tanging hiling ng nag-aalalang ina ang humupa na ang gulo sa kanyang pamilya.
Bilang po isang ina, napakalungkot po talaga. Tsaka po, hindi po masaya. Malungkot po talaga. Ako po ay lungkot na lungkot talaga. Pag po Pasko, hindi kami nagkakasama-sama. Sana po talaga mabuo po kami. Yan po ang aking pangarap. Dahil ako po'y matanda na.
Agad naman naming inilapit sa tanggapan ng punong barangay ng Barangay Gulod ang kaso ng pamilya ni Franz. Kinumpirma naman sa amin ng barangay captain na si Reynante Arambulo na matagal na nilang hawak ang kaso at isang pangako ang kanyang binitawan sa amin.
Balik up, ito po, no? Pwede ba natin silang pagharapin kahit ito na yung kauli-huli ang pagkakataon para kumbaga matuldukan na, masubukan natin silang mapag-ayos. Ito na talaga, parang gano'n. Pwede po ba?
Ay siguro po naman, kasi ang sabi ko nga ay siguro ito na yung dahil ngayon lang for the first time, ngayon lang nangyari ito, na baka naman kayo din yung isinugo ng ating Panginoon para ito'y matapos.
Agad siyang nagkasa ng paghaharap sa barangay na agad namang dinaluhan ng magkabilang kampo. Para sa panig ni Franz, naroon siya at ang kanyang ina na si Epifania. Humarap naman para sa kabilang panig ang mag-amang si Francisco at Dennis. Mainit ang mga naging palitan ng salita.
Naman. Kasi mayroon nga po kayong paborito, yun ang inaano sa inyo. Kung anong sabihin ng isa, doon kayo, paano kami magiging gigitna? Dapat nasa gitna lang po kayo.
Pero nang marinig ang mga salita ng lupon, tila nahimasmasan ang magkabilang panig.
Lumapit ka sa akin. Yung katotohanan, ayan, naku po, salamat naman kahit pa paano, ayan, no. May mga
Nagkasundo na nga sila at nagkapatawaran. Sa pamilya nagsisimula ang pagtanggap, respeto at pagmamahal ang dapat nangingibabaw. Masaya kaming napagkasundo ang pamilyang binalot ng galit sa loob ng mahabang panahon. Si Franz, naging ganap na ang katahimikan at kalayaan sa diskriminasyon.
Una po sa lahat, nagpapasalamat po ako sa IAbante Mo at sa lahat po ng staff ng I-Abante at lalo na po kay Sir Jigo Pozolero. Opo, Sir Jigo, nagpapasalamat po ako sa napakasaya po ng nanay ko. Magsasama-sama po kami ngayong Pasko na meron kaming pagkain po at yun pong aming kapayapaan po.